Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakluban ng banga o ilalagay kaya sa ilalim ng higaan. Sa halip, inilalagay ito sa talagang patungan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Walang natatago na di malalantad at walang lihim na di malalaman at mabubunyag. Kaya pagbutihin ninyo ang inyong pakikinig, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala ay aalisin pati ng inaakala niyang nasa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Martes po sa ating lahat. Ang ilawan ay sumisimbolo sa ating pananampalataya. Kapag tinanggap natin ang salita ng Diyos, ito'y nagiging liwanag na dapat nakikita at nadarama ng iba. Hindi tayo tinawag upang itago ang ating pananampalataya o kabutihan sa sarili lamang, kundi upang ito'y maibahagi sa iba, lalo na sa mga naglalakad sa dilim ng problema, pagkalito at kasalanan. Pinaalalahanan din tayo ni Jesus na maging maingat sa ating pakikinig. Hindi sapat ang basta nakikinig ng kanyang salita. Kailangan natin itong isabuhay. Ang tunay na nakikinig ay siyang nagpapamunga ng kabutihan. At ang ating katapatan, mas lalo tayong pagbibigyan ng Diyos ng biyaya at liwanag. Ngunit kung pababayaan natin ito, pati ang liwanag na mayroon tayo ay maaaring mawala. Kaya tanungin natin ang ating sarili, paano ko maibabahagi ang liwanag ng Diyos sa aking pamilya, kaibigan at kapwa? Ako ba'y tunay na nakikinig o nagsasabuhay ng salita ng Diyos? Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa iyong salita na nagbibigay liwanag sa aking landas. Huwag mo pong hayaang itago ko ang pananampalataya, kundi ituro mo sa akin na maging liwanag para sa iba. Tulungan mo akong maging tapat na tagapakinig at tagasunod upang ang liwanag mong nasa akin ay patuloy na magningning. Naway makita ng iba sa aking mga gawa ang iyong pag-ibig at kabutihan. Amen.
Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.